Hello hello mga kabest! Welcome at welcome back to Ilocano's Best. Thanks God it's Saturday. Sabado, lauya sa lahat. Ang lauya ay Ilocano version ng nilaga. Simpleng nilaga na may kaunting lahok na gulay at may kaunting suka. Pata ng baboy o pata ng baka ang masarap na lauya. Isang kilo. Itong aking lulutuin na pata ng baka. Pakukuluan ko lamang ito, hanggat lumabas ang mga impurities o dumi nito. Habang kumukulo, tanggalin ang mga dumi o bula na lumulutang. Pagkalinis ng mga dumi sa ibabaw, ilagay na ang bawang, sibuyas at buong paminta. Pakuluan sa mababang temperatura sa loob ng dalawa hanggang tatlong oras. Papaya galing pa ng Costa Rica. Samahan ko pa ng saging panglahok sa lauya. Pwedeng sayote kung walang papaya. Repolyo at pechay idagdag mo pa. Pagkaraan ng dalawang oras eksakto. Ganito na ang itsura na aking nilalaga. Kinulang sa tubig, medyo matigas pa. Kaya takpan. At muling pakuluan pa. Late ko nang inilagay ang luya, para hindi maglasang luya ang sabaw niya. Kaunting asin at patis para magkaroon ng lasa. I-adjust na lang mamaya pag kulang pa. Bawasan ang mga sebo na umaapaw. Dahil puro kolesterol lang yan. Ngayong malambot na ang pata ng baka, papaya ilalagay ko na. Pagkaraan ng tatlong minuto, saging isusunod ko na.
Tikman, upang malaman kung saan siya nagkulang. Medyo matabang, kaya patisan pa. Pamintang durog, kalahating kutsarita lang. Ito ang kaibahan sa nilaga. Naglalagay kami ng kaunting suka sa lauya. Sa mga mahilig sa tagay dyan, pag may hangover ka, sabaw lang ng lauya, mauusawan ka, haha. Dahon ng sibuyas, pang finale. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe, at pakipindot na din ang bell button para updated kayo sa mga susunod pang mga video. Hanggang sa muli, at salamat sa panonood. Yun lang. Subscribe, like and share for more. Thank you.